You Hacker! Welcome to our 8th episode dito sa PinoyHack. Tara, samahan niyo akong hanapin ang chibog na katakam-takam dito sa Almanza Dos, Las Piñas. Siyempre, dapat alamin natin, number one, kung budget-friendly ba. Pangalawa, dapat hindi tinipid ang lasa. Get ready to hack dito sa Mang Raul's! Hi mga ka-hacker, so for today's episode, nakita nyo naman eh, nagbabaga ang ating mga pagkain. At ang maganda dyan, masaya tong episode na to kasi kasama ko is sa mga malalapit kong kaibigan nung college nung nag-aaral kami ng nursing. All the way from Singapore, imagine niyo, para lang mag-guest dito sa ating PinoyHack. No? Walang iba kundi si Cristel! Hi ka naman eh. Pati mo ang ating mga ka-hacker.
Ay, mga ka-hacker.
Ayan. So, introvert siya sa lagay na yan, pero sa tropahan namin, hindi siya talaga introvert. Okay, so nahihiya lang siya ngayon. Pero bago ang lahat, siguro, para lang din to start with, no, Azar, para may idea sila, paano ba tayo naging close?
So way back in college, sa Perpetual Nursing, I'm a group, then Senior.
Oo. Yun. Anong pangalan ng group natin?
Group 1.
<laughs> So shout out natin, may langaw pa. Shout out natin yung mga group 1 dyan, no? So, miss na namin kayo and I hope na magkaroon tayo ng mini reunion, no? So, isa sa mga, actually, isa din sa mga naging way namin, mga ka-hacker, para maging close, eh, talagang food trip, no? So, bukod sa, ano pa ba yung ibang ginagawa natin ng college? Kung naalala mo.
Well, wala tayong budget.
Oo.
Pero, nakarating tayo sa
Pero, nakapag Batangas, nakapag at ano ba?
ang overnight.
At nag-overnight kami.
Yeah.
So, thanks to Cristel kasi very generous nung kasama ko.
Ay, hindi.
So, ambagan.
Ang bagay niya lang.
Pero may mga majority na nag-aambag. So, ayun guys, and we are just so excited, no? Kasi itong Mang Raul, sa totoo lang, eh, malapit din talaga siya sa amin. Kasi nung mga panahon na nagtitipid kami, isa sa mga pinupuntahan din namin, no, eh, itong lugar na to. At ikaw, kung tatanungin kita, Azar, kailan ba yung huling punta mo dito?
Wala, di ko na matandaan. I think, after college.
After college. So, grabe, ilang taon na yun?
After college. Yeah.
Ay, saan na ba tayo graduate?
2012.
Oh,
So more than 10 years na. So imagine yung more than 10 years. So for sure yung mga tropa namin sa Perpetual, no, eh kilala to, no, itong ano lugar na to. So ang in-order namin, we have pork barbecue. Meron tayong chicken barbecue, may tenga tayo, may isaw manok, at saka balat, and syempre gulaman and soft drinks. So, pero guys, sa totoo lang, kung titignan nyo, no, parang normal na ano lang naman yun eh, di ba, na mga ihaw-ihaw. Isa din sa mga binabalikan namin ay yung kanilang
so,
sauce. Kasi iba talaga yung sausawan nila. So ano yung unang-unang gusto mong tikman, Azar?
I think barbecue.
Barbecue. So, yan. Ito. Grabe, oh. Diba?
Thank you.
Yan. So, for sure na miss mo yan. Sige, tikman natin ang ano, barbecue. Titikman natin ang kanilang... Actually, ang maganda dyan, pinaghahalo yung ano, diba? Ito, tsaka yan.
Chicken, yes. Parang spicy na.
So, ano yun natin? Yan. Para hindi tayo mahirapan. So, yan. Ano? Nani? Katabi ko kumain na siya.
Ano mo?
Ano, kamusta naman? Kamusta yung lasa? After how many years?
Masarap pa din.
Sarap pa din, no?
Mm. Worth pa rin balikan.
Grabe. Alam mo yung lasa ng barbecue nila? Itong pork barbecue. Ano eh? Lasang-lasa mo talaga yung mga parang minarinate sa kanya. Diba? So yung pagka-smoky niya, and at the same time, tender yung ano, yung pork niya, hindi gano'ng katigas. Do you agree? Diba? So syempre, bago ang lahat, nakalimutan na natin magdasal. So syempre, Lord, maraming salamat po sa blessings na to. May this food nourish our body. In Jesus' name we pray. Amen. Yan. Okay, next. Anong gusto?
Pinakasubo.
Kaya nga, <laughs> nakasubo na. Anong next na gusto mong tikman?
Isaw.
Lahat na, isaw manok. Go. Isaw manok.
Favorite mo ito?
Oo. Grabe. So, Azar, way back nung college, no?
Hmm.
Ano isa sa mga unforgettable, ano, parang unforgettable moments mo together sa tropahan natin? Alam mo yun?
Ay, okay. For group uno, siguro yung mga overnight, kapag halimbawa may mga projects, ganyan, kahit napaguran, kasi kailangan mo gising, pero nakaka-enjoy siya some way.
Oo. Mm.
Sa'yo, yung nilibre mo, <laughs> yung ano ah, kasi nung college tawag dito, syempre hindi pa naman ganun kalaki allowance natin, di ba?
Ano? Go, kwento mo yun. Kwento mo yun para maintindihan nila. At wala naman talaga din ako allowance na ano.
Oo, randomly ata. Sabi ko, "Uy, libre mo ako." Doon sa canteen, nilibre mo ako. Ang tawag sa ganun?
Ano yun?
Maha.
Ama,
Hindi ko makalimutan. Maha. First time. First time na libre to, sabi ko. Then since then, yun na. I mean, like, hindi ko talaga siya makalimutan.
Ito na yung next.
Ay, oo.
Oo, ito na yung next.
Hindi prior this one, madami naman na.
Oo, marami na. Ay, oo.
Parang na-test na rin ng ano yung
Oo. So, siyempre yung mga panahon na yun, mga ka-hacker, siyempre estudyante ka pa lang, di ba?
pandemic. Ano,
Eh, yung ano ko nun, Azar, ang baon ko nun, Diyos ko po, 50 pesos lang. Imagine mo paano pinagkakasya yun, pamasahe pa lang, tricycle pa lang.
importante yung ngayon.
Oo, importante yung ngayon. Diba? So, nakakatuwa lang. Kaya yung mga group 1 dyan, di ba? Pero ang ano, tawag din nila doon, mga ka-hacker, group noo. Kasi malapad daw yung noo. Diba?
So, pinangalan na sa'yo yung ano.
So, pinangalan na sa akin yung grupo na yun. Ano, kamusta yung lasa nung ano, nung kanilang isaw? So, at dito, yung isaw manok nila, for me, wala siyang pait. So, again, yung pagkakamarinate sa kanya, talagang okay, no? And masasabi mo, sa pagkain mo, eh, malinis yung pagkakaano nito, pagkakagawa nito. Diba?
Walang,
So, isa din sa mga gusto ko ay itong tenga. Ikaw, gusto ba?
ito yung skin.
Tenga.
Kasi,
Tenga. Pero grabe rin yung mga pinagdaanan natin. No? So, ngayon, mga ka-hacker, si Azar, si Cristel, eh, sa Singapore na siya nag-work. So, so far, Azar, kamusta naman yung life mo sa Singapore?
ay naman, masaya. I mean, like, malapit sa Pilipinas.
So, gano'n ka nang katagal na nurse doon?
7 years.
Grabe.
7 years na.
7 years. And for the record, since then, pag nasa Singapore kami, talagang nagkikita-kita din kami. So, merong nga one time, di ko makakalimutan, shout out kay Pam. May one time na lumabas kami. So, si Pam, isa sa mga kasama namin sa Group 1. Ano, parang, ewan ko naalala mo yung Azar, parang may kakainan tayo, tapos nagtampo ata si Pam, parang nag-walk out siya, na-Azar siya sa...
Singapore? Hindi ko masyado matandaan.
Hindi mo matandaan.
Then, ano nangyari?
So, ayun, wala, kumbaga parang nakakatuwa lang na kahit na medyo nagkakaedad na, pero alam mo yun, may mga, oo.
Eh, parang ano pa rin, ano ka ng friends talaga.
And yung samahan namin, yung grupo namin na yun, masasabi ko na isa sa mga solid talaga kasi until up to this day, yung GC namin, once in a while, talagang active siya. Tsaka pag may panahon, talagang nagkakachap-kachap. So ito naman, mga ka-hacker, itong kanilang tenga, masasabi ko na ganoon din. Siyempre, smoky, yung litid niya mararamdaman mo, pero hindi ganun katigas ha. Ikaw, ano bang ano mo?
Nice, chewy.
Chewy. Ma-enjoy mo talaga to, lalo na pag sinawsaw mo sa kanilang sauce. Tapos may tinry din akong i-order itong kanilang balat. So hindi ko alam kung ano to, balat ng baboy. Diba? So syempre mga ka-hacker, you really need to, alam mo yung once in a while cheat day, pero ito syempre hindi siya healthy na kung araw-arawin mo siya, diba? Perfect. Ngayon, since ngayon lang kami ulit nakapunta dito, diba, in-order na namin yung mga free radicals.
So, <laughs> the cravings for street foods.
Oo, diba? Tikman natin. Ikaw, gusto mo ba tikman to, Azar?
Ako na lang. Isaw. Grabe. Nakatakot siya.
Bakit?
Kasi balat eh. Diba? Pero surprisingly, chewy.
Pero was it? Parang not so oily.
Tapos very consistent yung pag-marinate sa kanilang mga ano, sa kanilang mga tawag nito binebenta, 'di ba? So tikman naman natin tong ano, kanilang chicken.
Hmm? Wala pa yung chicken.
So matikman na, Zar.
Okay.
So yan, kanilang manok. Chicken barbecue. Actually, malaking chicken barbecue nila.
Sa isaw?
Sarap, no? Tsaka alam mo yun, parang sa bawat kagat, may alaalang nanunumbalik. <laughs>
Sarap. Yan na pala.
Yan.
Ah, college memories.
Oo, college memories. Ang sarap din ng ano nila, chicken barbecue nila. Kasi bukod sa alam naman natin na barbecue to, pero yung tenderness ng manok, tsaka kahit papano, yung juiciness niya present. So, with the combination ng sauce nila, tsaka ng itong ano, suka, okay siya. Panalo. So, so far ikaw, Azar, yung pinaka nagustuhan mo dito?
Isaw.
Isaw talaga. No? Iba din talaga eh. Iba din talagang, oo.
Kasi madalas, di ba, parang may aftertaste. Siya wala eh. Wala rin lansa.
At saka ang isaw talaga, parang masasabi mo na isa yun sa mga signature na tatak ng isang Pinoy. So kung ikaw tatanungin ko, Azar, since sa PinoyHack, syempre dito, inaalam natin kung budget-friendly ba siya, 'di ba? Kung yung lasa ba niya hindi tinipid. So for you, pasok ba siya sa PinoyHack?
Mm-hmm. Yes. Hindi tayo babalik kung hindi.
Correct, 'di ba?
<laughs>
So kumbaga pagdating sa presyo, very reasonable naman. So makikita nyo naman yung presyo ng mga to. And at the same time, pagdating sa lasa, alam mo hindi talaga tinipid yung mga ingredients niya, 'di ba? Yung pagkakamarinate sa kanya. So, yun. And I just wanna say, syempre, 'di ba? Always remember, every time you eat together with your family, be in the moment kasi mas masarap kumain ng present ka talaga. Diba? So, do it with your family, your loved ones, and syempre sa mga kaibigan mo. Diba? Make time with them. And ano pa hinihintay mo? Tara, sibog na.